Sabi po ng mga netizens, mukhang magkakompetensya itong dalawang ito. Noon, yan kasi po ang statement na itong si Duterte. Titignan natin itong nakakagulat kuno na revelasyon na itong si Duterte kay Pangulong Marcos. Una, kung titignan natin, kung alam mo na ganito ang sitwasyon na itong si Marcos Junior, yung kanyang bintang na yung pangalan nga daw na itong si, si B B M ay nasa listahan ng P D E A noon. Kailan ba yung noon na yan? Titignan natin. Kung alam mo na pala noon pa man din na ganyan itong si Marcos Junior, na andyan pa rin kayo at nakipag-team up sa B B M Sara na kuno ay unity team nga. Ayan, ang dami niyong nagoyo. Tapos ngayon, ang sitwasyon nyo ngayon ay ang tindi. Batuhan kayo ngayon ng baho. No wonder, hindi na tayo nagtataka dahil ito talaga sa tingin ko ang, ang napipintong mangyayari, ang matinding away between Duterte and Marcos. Matindi ha, balikan natin. Noon daw na mayor pa itong si, si Duterte, meron daw ipinakita na ebidensya ang P D E A sa kanya. Isang listahan na naandun nga daw ang pangalan na itong si Marcos Junior, nakasali nga sa drug watch list. Ulitin ko ha, noong mayor pa itong si Duterte. Mm, ayan, mayor ha. Pero pinakitaan ng P D E A ng listahan. At bakit? Bakit ka pinakitaan ng listahan? Sabi ng mga netizens, siguro daw pinakita ng P D E A na, oh, eto, eto yung mga kakompetensya mo sa trade mo sa droga. Sabi yan ng mga netizens ha. Abay, hindi malayo na isipin talaga yan ng publiko. Dahil sa nakikita natin ngayon, tignan nyo naman, nagkakagatan. Okay? Gano'n naman eh. Ang madalas na magkaaway sa mundong ito ay yung magkakompetensya at hindi healthy ang kanilang competition. Nag-iiringan, nagpapataasan ng ere, at syempre nag-iinggitan. Ganyan po ang nangyayari ngayon. Matindi ah, matindi etong banat na ito na itong si Duterte kay Marcos Junior So yan ba ay may katotohanan? Nako, ay bumanat din po etong si Marcos Junior kay Duterte na kuno nga ay gumagamit ng illegal na substance din. Etong si Digong. O you see? Ayan, naglabasan na kayo talaga ng kanya-kanyang baho. Eto, balikan muna natin. Sa isang official statement ngayong Lunes, hinamon ni House Speaker Martin Romualdez ang pamilya Duterte. Yan. So talagang ito po ay hindi lang away ni, ni Marcos Junior at ni Digong. Anong sabi natin si Baste, na anak ni Digong? Baka nakakalimutan mo na kaya nailibing sa libingan ng mga bayani ang ama mo That is Marcos Senior ay dahil sa ama niya na si Digong. Yan po, ang daming sumbat ngayon na nangyayari. Sumbatan, rather, na nangyayari. So, ayan. Marcos, lahat ng buong pamilya ni Marcos except Imee Marcos. Dito po si Romualdez, kung makikita nyo. Abay, syempre, nasa side yan ng nasa Malacanang. Sabi, mm-hmm, hinamon daw na si uh, Martin Romualdez ang pamilya Duterte na patunayan ang mga alegasyon partikular ang pagkakasama umano nga netong si Marcos Junior sa narco list ng Philippine Drug Enfor- Enforcement Agency noon. Ulit-ulitin ko, noon. Subalit, eto daw ngayon ay pinabubulaanan nga ng ahensya, ng P D E A na hindi nga daw totoo. So, minsan, isipin mo, ay bahala kayo dyan, mga buweset na to. Ano to? Pinaglalaruan nyo ang taong bayan? O, di ba? Nagtuturuan, nagbibintangan, hindi ka pareho kayong pareho kayong nasa narco list na yan. Di ba? Kung titignan natin ang anggulo, talagang panggulo ng, ng, ng ating bansa, etong mga Marcos at mga Duterte. Ayon kay Romualdez, maituturing na budol-budol daw. Stones lamang ang kwento ng mga Duterte na ani ay paninira lamang sa Pangulo. At babalik siyempre ang etong mga Duterte na sila ang sinisiraan, sila kuno ang binabanatan, sila kuno ang tinitira dahil dahil matunog na pangalan ang, ang Sara Duterte, S W O H, bilang susunod na Pangulo. Yan, yan, yan eh, sinisiraan. Ito daw ay uh, kilos politika na itong mga Marcos. Ganyan po ang kanilang batuhan ngayon. Uulit-ulitin ko, tayo pong mga mamamayan, tayo pong mga botante, sana ay hindi na pauto. Kung sila ay nag-uutuan, kung sila ay nagdadrama, kung sila ay nagsisiraan, sana po walang masira sa ating mga botante. Sana po tayo ay lalong maging mapanuri at lalong maging magaling, marunong mag-discern at alamin kung ano talaga ang tama at ano ang hindi tama. Ganun dapat tayong mga kababayan, tayong mga, mga Filipinos. Dahil sa tingin ko, ha, etong dalawang pamilyang ito, ang mga mandurugas, etong dalawang pamilyang ito, ang salot ng ating lipunan. Di ba?